Paano iwasan ang pagiging maluho? Ang isa sa mga pinakakaraniwang kamalian ng karamihan pagdating sa paggastos ng pera ay ang pagiging maluho. Ito ay ang kaugalian na bumibili ka ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Wala namang masama dito kung paminsan-minsan ka lang bumibili ng ilang bagay bilang reward sa iyong sarili. Pero ang masama dito ay kapag napasobra ito at hindi napasok sa iyong budget o sahod. Kaya ang magiging resulta ay utang. Kailangan mong umutang para lamang masatisfy ang luho mo. Ang mangyayari dito ay parang tulog ang pera mo dahil wala itong nailalabas na kita. Mas mabuti sana kapag ang inutang mong pera ay ilagay mo sa isang bagay na kung saan ay nanganganak ito. Karamihan kasi sa atin ay kapag lumaki ang kanilang sahod, kasabay na ring lumalaki ang kanilang lifestyle. Subalit, ito ay isang napakalaking kamalian na dapat mong iwasan. Ang mas maigi mong gawin ay ang palakihin mo na lamang ang ipon mo. Sabihin natin na dati, ten percent lamang ang naitatabi mo sa iyong ipon. Ang gawin mo ay pataasin mo ito ng twenty percent at ituloy-tuloy mo itong pataasin hanggang sa maabot mo ang fifty to sixty percent. Sa madaling salita, mas makakabuti na sa ipon mo na lamang ilagay ang pera mo kung kaysa sa luho mo na wala namang maiaambag sa buhay mo. Ngayon ay paano nga ba natin maiiwasan ang pagiging maluho? Una ay praktisin mo ang delayed gratification. Kung meron kang gustong bilhin na isang bagay, importante na pag-ipunan mo muna ito. At kapag meron ka ng sapat na ipon, saka ito lamang ang tamang oras para bilhin mo ito. Ang kalaban mo dito ay ang iyong sarili. Kaya importante na kaya mong kontrolin ang iyong sarili na huwag mo munang bilhin ang mga gusto mong luho kapag hindi pa ito pasok sa iyong budget. Pangalawa ay gumawa ka ng listahan kung ano nga ba talaga ang mga importanteng pangangailangan mo sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ito ang mga bagay na dapat mong unahin bago ang paggastos mo sa iyong luho. Kung sapat lamang ang pera mo para sa mga pangangailangan mo sa pang-araw-araw, pilitin mo ang iyong sarili na bilhin mo lamang ang mga bagay na nasa iyong listahan. Sadyang napaka-importante ang listahang ito at huwag na huwag kang lalabas o magsha-shopping nang wala ka nito.
Ang pangatlo, bago mo ilagay ang isang bagay sa iyong listahan ay pag-isipan mo muna itong maigi kung kailangan mo ba talaga ito o baka naman pwede munang makapaghintay. Sa bawat bagay na idadagdag mo sa iyong listahan, importante mong alamin kung ano nga ba ang purpose nito. Sabihin natin ay malapit nang masira ang iyong sapatos at kailangan na nitong mapalitan. Maaari mo itong idagdag sa iyong listahan. Pero kung maayos pa naman ang iyong sapatos at maaaring tatagal pa ng ilang taon, mas maigi na huwag mo muna itong isama sa iyong listahan. Pang-apat ay iwasan mo ang taong mahilig gumastos. Kapag ang lagi mong kasama ay ang mga taong mahilig gumastos, may mga oras na ikaw ay mapipilitan at mapapagastos na rin. Sadyang nakakahawa ang pagiging magastos at ang tanging paraan para maiwasan mo ito ay ang layuan mo ang iyong mga kakilalang napakahilig gumastos ng kanilang pera. Panglima ay mas maiging magdala ka na lamang ng cash sa tuwing ikaw ay lalabas para bumili o kung may lakad ka kasama ang iyong mga kaibigan. Iwanan mo sa iyong bahay ang iyong credit card o A T M card dahil kapag dinala mo ito, maaari kang matukso ng iyong luho at mapagastos ng wala sa oras. Pero kung limitadong cash lamang ang iyong dala sa loob ng bulsa mo, hanggang sa amount na ito lamang ang maaari mong gastusin. Ang pang-anim o panghuli na maaari mong gawin para maiwasan mo ang pagiging maluho ay itulog mo na lamang ito. Ito ay isang napaka-epektibong paraan para sa mga taong laging napapaisip gumastos para sa kanilang luho. Ang mga luhong bagay ay hindi mo naman ito talaga kailangan. Ito ay sadyang isang hindi magandang kaugalian para lamang makipagsabayan sa mga uso. Wala namang masamang mangyayari sa'yo kung hindi mo kayang sumabay dito. Pero ang tanging masama dito ay kung pinipilit mong makipagsabayan sa mga uso kahit hindi mo naman talaga kaya. May natutunan ka ba sa bidyong ito? Kung meron at ikaw ay nanonood sa YouTube, kailangan mong pindutin ang subscribe button at ang maliit na bell icon para mabigyan ka ng alerto sa mga bagong videos. At kung nanonood ka naman sa Facebook, ay kailangan mong pindutin ang follow at like button. Maliban dito ay pakishare na rin ang bidyong ito sa iyong mga kakilala na nais matuto kung paano yumaman. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.